Hello guys, welcome to our hatchery farm. Ito pala yung hatchery farm namin. Hatchery farm ng mga hipon. Malapit na kaming mag-harvest ng aming mga hipon. Ito yung mga tangki namin. Marami, nasa 18 tangki ng mga hipon. Lalagyan namin, dinagdagdagan namin ng tubig para madaling lumaki yung mga hipon. I won't give up on us. Hindi pa masyadong kita yung mga hipon namin. Yung similya lang pala yung na-harvest namin para ilagay doon sa mga fish pond, shrimp pond.